Ito mga ka-adventurer, bangus mga ka-adventurer.
Mayo kaysa. Tago galing bangusa diri.
Kudag ko ng bangus eh. Ito may nahuli na tayong bangus. Yehey! Nanglambat kami ngayon mga ka-adventurer kasi katatapos lang ng bagyo kagabi. Aturan na pasagdaan din kay mo. Ang magram ng isda to tatapin.
Daple na ta.
Di ha ba di ara sa kuan. Mailhan na mo kuan mo pata na. Hello po, magandang araw po mga ka-adventurer. Andito na naman tayo ngayon sa dagat ngayon mga ka-adventurer. Nanglambat tayo kasi katatapos lang ng bagyong Odette kagabi. Grabe yung hangin kagabi mga ka-adventurer, parang natrauma pa kami sa hangin, ang lalakas. Pero pumunta pa rin kami dito sa dagat mga ka-adventurer kasi yung bagyo tapos na. Maganda sa panglalambat pag matapos yung bagyo kasi yung mga isda, pagala-gala yung mga isda. Ito na, nakahuli na tayo ng isa. Ito, bangus. Sige mga ka-adventurer, sundan nyo lang yung video na ito para makita nyo yung gagawin namin ngayon. Eh, siya nga pala mga ka-adventurer, dalawa lang kami dito. Itong kasamahan natin si Jimmy. Yan, yung may hawak ng kamera. Shout out, Jim!
<laughs> Shout out niya na, shout out.
<laughs> Sige mga ka-adventurer, sundan nyo lang yung video na ito para makita nyo yung mga nahuli naming mga isda.
A few moments later.
Ito mga ka-adventurer, i-check na naman natin yung lambat natin na nakataan dito sa tubig. Oh, andun na.
Ano?
Yun na, mayroon nang nahuli mga ka-adventurer. Mayroon nang nahuli. Lalapitan natin. Sudah.
Okay.
Ito mga ka-adventurer, lapitan natin, mayroon nang nahuli mga ka-adventurer.
Ito na mga ka-adventurer, oh. Bangus pa rin mga ka-adventurer. Hawakan mo sin. Ito mga ka-adventurer, bangus. Kagabi kasi mga ka-adventurer, ang lakas ng hangin, yung mga pispan, nasira yung mga pispan, kaya yung mga bangus nakalabas yung mga bangus sa pispan nila. Kaya ito na yung nahuli natin. Ito mga ka-adventurer, oh. Dalawa na yung huli natin bangus mga ka-adventurer.
Tumoy di kaya mabati tumoy bro. Tumoy pa ba? Puro tuloy lang kuan dia. Dapit.
Yun, meron pa isa, oh.
Ha?
Meron pa.
Ka?
Meron pa isa. Titi.
Ah, dala na. Eh, burot na lisod na.
Ito mga ka-adventurer, bangus pa rin. Maliit. Maliit lang. Yan.
Padong man hulason.
Wala sila.
Yatang tarne.
Oh, diri rin. Wagi rin mga isda. Oh, mga ka-adventurer, mayroong danggit mga ka-adventurer, oh. Ito, danggit. Ito.
A few moments later.
Ito mga ka-adventurer, iihaw na natin yung huli natin. Linisin muna natin, kunan muna natin ang apdo. Buak man ito de jeep.
Nga naman.
No.
Ano buwak na?
Ito yung huli natin mga ka-adventurer. Apat na bangus, maliit yung dalawa. Tapos saka isa yung isang danggit. Yan.
Asa tong isa day? Tungkuan.
Kung gibuhian eh.
Ano man?
Mimo man to. Ito mga ka-adventurer, mayroong maliit pa yung dalawang bangus. Itong malaki ng dalawa. Kasya na to sa amin mga ka-adventurer kasi dalawa lang kami dito. Daghan sila akong gilungag karon, sabi na kumukuy itong uban.
May kuan mo may gana te.
Pagkapoy.
Kapag nganong itog. Ako pa nabutang sa opisina. Tuog eh.
Ay sila natugo.
Di sila katuog sa kusog Bagyo. Dili nagunaw na sa sila sa pamilya siguro nila dito. Manang sila katuog.
Maritas pa jeep tubigan jeep.
Daghan ka to sila kuha da. Murag sayo ko to sila pe.
Sayo pa to.
Ganyan buntag ko no, ako kadlawon. Grabe gid.
Ito mga ka-adventurer, kunan natin ang apdo mga ka-adventurer para hindi mapait yung may sa bituka niya. Ay, nabungkag tong apdo. Madulas yung apdo. Yung apdo niya mga ka-adventurer. Battery dyan. Iutsa. Ah.
So mga ka-adventurer, iihaw na natin mga ka-adventurer. Wala kaming dalang screen kaya diretso na sa ano, apoy.
Na, dapat. Ano na
Di ba kami sila dyan, no?
Dili man. Pag mo na itong kaya. Sobra lang yan. Pan.
Sabi sa asa mo hamag ng isda eh. Kuha gid siya kay mo anak mo siya di mo atras. Sa daw na kapit diha na kay ito.
Kaya?
Ngaon tabay?
Sige. Lawat.
Ito mga ka-adventurer, kain muna kami mga ka-adventurer, nagutom na kami.
Ay. Sauce na. Kaya, na. Asa may mong kuha na? Sauce?
Iba ko ah. Di makakamusili.
Oh, sauce eh.
Hello pa may lom. Hello pa din na eh.
Bago na. Kusog lagi kayo.
Sa habas pa na o patab na.
Wala pa. Gabi na na mo. Taog.
Kagkuan ko nabuwag ang kuan. Tigtamba.
Kabuwag ang kan bangus.
Okay. Tag-asa lamba. Kato papa ni sa oya baby mo. Daghan ko nakuha.
Kaon na to kanina. Siyo to pangagad ginabuntag. Wa man mo. Suyo na ko.
Che.
Ako nangagad ko ginabuntag alig dagat.
Panday pang ko namutol pa ko sa kahoy. Grabe.
Wala ito palasyo na ako. Ang guba ay.
Grabe nang ikahoy lagi nakuan. Kay ingon ka. Porten daghan na tanom pero pagbagyo porten daghan na tamok. Barog dito kuan lang. Mangga lang nangka. Pero nga upabot.
Nakatulay ko alas 3.
Mga ka-adventurer, magpapaalam na po kami kasi tapos na kami kumain. So, bye-bye na. Maraming salamat sa panonood ninyo sa video ito mga ka-adventurer.